Saan mo makikita ang pinaka-emotional ng mga lalaki? Ang problema lang, hindi pwede na nasa iisang lalaki. Women nature is they always want. Hey, what's up, what's up guys? It's your boy, Suplado Moto. Okay, for tonight's vlog, let's talk about ito ang pinakahihintay niyong lahat at ito ang pinakahihintay ng karamihang lalaki because madalas kayong mag-message sa akin. Pag-usapan naman natin ang women nature. Though I often say or lagi ko sinasabi sa inyo kung ano ang totoong ugali nila, pero ang dami pa rin nagtatanong ano ba talaga ang women nature. Brad, eto ang example. Last night, habang ako'y papatulog na, habang chinecheck ko ang YouTube account ko, meron ako nadaanan. At ang title nung video, Pastor, pinapatay ang boyfriend ng kabit niya.
What?
So dito iikot ang ating kwento. So, etong si girl, may girlfriend for 5 years, which is the guy. Nagtataka ako, bakit hindi nalaman ni guy na si girl ay may kaharutang iba?
How dare you?
So, ang nangyari sa kwento na pinapanood ko is matagal na palang kabit si girl ni Pastor.
What?
Si Pastor ay may asawa at 5 anak. Pero according sa kwento, hiwalay na siya sa asawa niya. However, he still celebrated his 25th anniversary with his wife last year. So to make the story short, si Pastor pinamili si girl, ako ba o yung boyfriend mo? Ang pinili ni girl is yung boyfriend niya since 5 years na sila. So nakikita nyo ba kung saan papunta yung kwento ko? Si girl may dalawang jowa. Isang sugar daddy at isang normal na jowa. Brad, gusto kong gumising ka. I-open mo ang mga mata mo. Hindi to isolated case. Maraming babae ang may boyfriend at the same time may sugar daddy.
How dare you?
Women nature is they always want the best guy. Gets mo? Ang problema lang, hindi pwede na nasa iisang lalaki lahat ng hinahanap nila.
Alam mo kung bakit? Kung meron mang lalaki na tall, dark, and handsome, or yung tinatawag ngayon na 666, na which is yon ang karamihang gusto ng kababaihan, 666, 6 figures ang sinasahod, may 6 packs, at the same time, 6 feet ang height. Kung meron mang ganon, ladies, hindi kayo jojowain or never magkukumit sa inyo. Gets mo? Ang lalaki na high caliber of guy will still stay single because he wants to enjoy his being bachelor. Unless a fucking simp. Kagaya ng mga nagko-comment sa comment section na hindi naman lahat ng lalaki ganyan. Tanga! Walang nagsabi sa video na lahat ng sinasabi ko ay lahat na lalaki. Ibig ko sabihin, mostly or karamihan. Kaya please, before kayo mag-comment, make sure pinakinggan nyong mabuti. At meron pa nagsasabi, paano mo nasasabi yan? How can you claim that? Make sure dapat merong studies niyan. Tanga! Magbasa ka! Kaya minsan, tamad akong mag-reply. Pag nakita ko, ay, puro dakdak lang. Hindi ko naman pala followers. So, ibig sabihin, hindi niya totoong napanood lahat ng content ko. Kumbaga, she's only trying to be combative with one video. Anyway, let's go back. So, ibig ko sabihin dito, doon kay pastor at doon sa lalaki na pinapatay ni pastor. Imagine mo yan guys ha, pastor yon. Hindi mo akalain nagpagagawa ni pastor yon na ipapatay ang syota ng kabit niya. Unang-una, yung pagkabit pa lang, being a pastor, puta, isang malaking kasalanan. Di ba? Yun ngang normal na tao is pag nagkaroon ka ng kulasisi, iba na yung tingin sa'yo. Pero syempre, tayo mga lalaki, we will understand. However, in society's eyes or sa if we base in politically correct, it's very wrong or wrongful doing. Tapos pinapatay mo, ikaw pastor, ikaw ang nagsasabi kung ano man ang sinasabi ng Diyos. Pero why umabot ka sa gano'n na pinapatay mo ang jowa ng kabit mo? Parang hirap nung Brad. Kumbaga for how many years, man, yun ang bumuhay sa'yo, yung pagiging pastor mo. Tapos sa isang babae nasira ka. Guys, ito yung sinasabi ko sa inyo. Both of men or both of guys are victims. Anong victim? Victim ng isang babae na hindi inisip kung ano yung pwedeng maging consequence ng ginawa niya.
At eto pa, may motor yung magjowa. Tapos lumabas sa balita o lumabas sa investigasyon, yung motor pala na yon ay galing sa pera ni Pastor. At etong si Pastor, panay ang send ng pera kay girl. Ikaw man ang babae, tatanggi ka ba?
How dare you?
However, si Pastor na in love. Guys, eto yung sinasabi ko sa inyo. Tinanong ko na to sa ibang videos ko, saan mo makikita ang pinaka-emotional ng mga lalaki? Saan ka makakakita? Saan? Sa kulungan. Dahil karamihan na nakulong sa kulungan ay because of their emotions. Nadala ng emotions kaya pumatay. Nadala ng emotions kaya nagnakaw. Nadala ng emotions kaya nanloko. Nadala ng emotions kaya ng estafa. Lahat yan. We are all hardwired with our emotions. Pero the difference is only by the degree. Gets mo? Kung gaano ka-emotional at nag-iiba ang iyong realidad. So, balik tayo. Si Guy, pinapatay ni Pastor. At si Pastor, sinira ang buhay ng dahil sa pagmamahal niya sa babaeng maling-mali naman. Ending ng story, naging witness pa si girl or star witness pa. Ito yung sinasabi ko sa mga ibang videos ko, guys. Women never held accountable by our society. I don't know ha, sinabi rin naman nung narrator na hindi rin siya sure kung star witness siya. Pero tinatago siya. Kasi nga, anything can happen with her. Pag may nangyari sa kanya at hindi siya nakatestify, mawawalan ng bisa ang kaso. Kasi siya ang pinaka star witness sa kaso. Kasi umamin na rin siya na oo, jowa ako ni Pastor. Kasi ikaw ba naman, namatay ang boyfriend mo nang dahil sa kalokohan mo. Siyempre, you need to ease the pain and the guilt. So, kailangan mong umamin at ipagtanggol yung boyfriend mo na wala na. Guys, both of men are victim of one woman. Kaya please, mag-isip kayo, tangina, bago kayo mang-away ng kapwa nyo lalaki, isipin nyo muna kung anong ginawa ng babae.
How dare you?
Ang lalaki hindi mangungulit sa isang babae kung ayaw naman talaga sa kanya. Tandaan mo, pag ang lalaki masyado ng garapal mangulit sa ex mo or sa girlfriend mo, ibig sabihin your girlfriend or your ex allowing that guy. Walang maglalakas na loob na lalaki na agawin ang iyong girlfriend or ang iyong ex. Kasi may mga ex pa rin na issues, di ba? Ex na kayo eh, Brad, ba't ka ba ganyan mag-react? Di ba? May mga ganun lalaki. Pero ang totoo pala, nagkikita pa rin sila ng ex niya, kaya pala ganun mag-react. Kaya tandaan nyo guys, hindi lahat kasalanan ng bawat lalaki. Kung tutuusin, tayo mga lalaki, okay bro, huwag tayo mag-usap.
Ayoko ng gulo, and we know na pag naging magulo, alam natin kung ano yung pwede mangyari because we have this code. We know how we are, how we can destroy each other or how we can hurt each other so bad, di ba? Kaya hindi natin pwedeng hanggat maaari, tumahimik ka na, di ba? Ganun tayo mga lalaki. Pero sa babae, they can still talk whatever they want. So that's a women nature. Kaya nga sabi ko sa inyo, guys, ang babae, habang tumatagal, habang naiintindihan mo sila, you will realize na she's also a human being na normal, kagaya ng ibang babae, ano man ang kanyang kagandahan.
How dare you?
Guys, sorry bitin <laughs> kasi <laughs> malapit na ako. Ayun guys, tuloy natin. So ayun lang guys, thank you so much. Basta lagi niyong tatandaan, huwag kayong padadala sa emotions nyo, okay? Huwag kayong papatalo sa emotions ng babae. Always think clearly, okay? Be logical. Don't be illogical. So ayun lang guys, thank you so much. I'll see you guys next time and bye-bye.